So umagang maaga ay may lakad tayo. So dito ako guys sa papunta sa kukuha ako ng mga kahoy gagamitin sa kubo ko. So ngayon ay hindi pa alas 6 ng umaga, alas 5 pa lang. Maaga talaga akong gumising kasi ay yung napakadaming trabaho talagang ginagawa. Ay, kumuha ako ng kahoy dito ay malayo pa mula sa pinanggalingan ko. So makikita natin guys yung sa baba. Yan o. Yun, tubig yan. Dagat yan dyan. So dito sa taas ay bukid. Kuha ako ng kahoy kasi gagamitin sa kubo ko ang gagawin. Gagawa kasi ako ng kubo doon sa gulayan ko guys kasi yung mga gulay ko delikado. Baka tatangayin ng mga taong hindi nagtatanim. Tayo nagtatanim ay kawawa tayo. Kaya nagtatayo ako ng kubo para mabantayan ko. Ang alam nyo kasi ang lugar na to sa Masbate guys ay kunti lang gulay. Kunti lang talagang gulay dito. Kaya mga tao medyo matakaw ng gulay. Dito guys marami talagang mga bayabas. Ay tawag dito sa English ay guava. Pag doon sa Negros ay kunti lang talaga ang mga ganito. Ito yung bunga ng guava. Ito guys, yan. Yan. Dito na ako sa baba guys. Maghahanap ako ng makakain. Yung kahoy pala. Yun oh. Nakita sa ano, yan oh. Yun, tubig yan guys. Si dagat yun sa baba. Dito maraming marami talagang bunga ng bayabas guys. Yun oh, sa taas. Maliliit pa lang.
Salamat nga pala sa mga subscriber ko at sa mga nanonood ng video ko sa YT channel. At sana po ay lagi kayong sumusuporta sa ating channel para po sa paglago nito. At dahil po sa suporta nyo ay patuloy po tayo mag-upload ng mga videos po, unexpected videos na kung saan ay minsan ay naka-excite naman sa ibang tao na hindi nakikita nyo sa lugar nyo, makikita din nyo. At don't forget to subscribe our channel and to like the notification bell para lagi kang updated sa bago nating i-upload na video. At salamat po at good morning lahat, good morning ulit sa lahat. At God bless to all. Thank you. Bye.